RMN Network News.
Police Regional Office 2 nakaalerto na para sa ligtas at mapayapang paggunita ng Undas ngayong taon. Kasama mo mula sa iFM Cauayan, si Idol Victor Pascual.
RMN Live Report.
Tiniyak ng pamunuan ng Police Regional Office 2 ang kahandaan ng buong kapulisan sa Cagayan Valley para sa ligtas at mapayapang paggunita ng Undas 2025. Ayon kay Police Brigadier General Antonio P. Marallag Jr., inaasahan ang pagdagsa ng mga tao sa mga pampubliko at pribadong sementeryo, gayon din sa mga pook pasyalan sa rehiyon sa darating na Undas. Dahil dito, nakaalerto na ang Pro 2 upang agarang maipatupad ang mga hakbang sa seguridad at kaligtasan ng mga mamamayan. Mahigit 5,000 pulis ang itatalaga sa iba't ibang lugar sa buong lambak ng Cagayan upang magbigay ng police assistance, magbantay sa mga sementeryo at pasyalan at tiyakin ang maayos na daloy ng trapiko. Katuwang din ng Pro 2 ang mga lokal na pamahalaan sa pagpapatibay ng presensya ng kapulisan sa mga pangunahing lansangan. Binigyang diin ni Police Brigadier General Marallag Jr. na mahalaga ang kooperasyon ng publiko upang mapanatili ang kapayapaan sa paggunita ng All Saints Day at All Souls Day. Pinapayuhan din ng Pro 2 ang publiko na sumunod sa mga ipinapatupad na alituntunin sa seguridad at manatiling updated sa mga abiso ng otoridad upang matiyak ang isang sagrado, ligtas at mapayapang Undas 2025. Kasama niyo mula rito sa iFM Cauayan, ako si Idol Victor Pascual. TatakRMN.
RMN.